So, hello po muli mga kababayan. Dahil nga po doon sa anunsyo ni Sara Duterte na tatakbo para senador yung kanyang dalawang kapatid na lalaki at ang kanyang ama, nataranta po itong si Trillanes. Di ba? Sa tingin ko nataranta siya eh. <laughs> Hindi po ako, wala po akong ano kay Senator Trillanes, kababayan ko yan eh. At saka ako gustong-gusto ko si Sonny Trillanes. Well, noong panahon ni Duterte na sinira-siraan itong si Trillanes, na may mga tumatawag nga sa kanya na Trililing, noon eh medyo parang naniwala ako sa mga paninira sa kanya. Pero kaysa yung mga tungkol sa pagbebenta ng Scarborough, yun naman pala eh talagang napakasinungaling at mapanira itong Duterte na ito. At ngayon, ngayong panahon nga, ngayon po natin nalalaman na wala naman pala talagang katotohanan yung mga akusasyon nila kay Trillanes. Ngayon ko po nakikilala itong si Senator Trillanes na napakahusay niya pala, napakaseryoso na tao, seryosong Pilipino, at masasabi ko po na isa siya sa mga nakikita ko na politiko na makabayan. Makabayan, opo. Bihira tayo makakita ng ngayon, sino ba sa mga politiko natin ang nakikitaan natin ng sobrang pagiging makabayan? Marami dyan na pro-China, di ba? Marami dyan, kahit na hindi pro-China, pero parang baliwala lang yung gulo sa West Philippine Sea, itong tungkol sa China, pasipara, wala lang. Ang medyo makabayan dito ay si, nakikita natin sa ngayon, dito sa Senado, ito ngang si Risa Hontiveros. Si Gatchalian nga, medyo duda ko dyan kasi incheck pa rin yan eh. Basta incheck, wala akong tiwala. So dyan sa Senado, medyo si Risa Hontiveros ang medyo lumalaban.
Sa House of Representatives, marami po tayong nakikita na makabayan. Hindi yung makabayan black ha. Makabayan. Pilipinong makabayan. Politikong Pilipino na makabayan. Yung anti-China. Di ba? At ngayon po, itong si Senator Trillanes, na ngayon ko po nakita yung pagiging totoo ng pagkatao niya. I mean, yung tungkol doon sa ina-accuse, yung inakusa nga po sa kanya ni Duterte na at ng mga kasamahan ni Duterte na pagbebenta ng teritoryo ng Pilipinas, kagaya ng paninira na ginawa kay Leila de Lima. So ngayon, ako sa totoo lang ngayon ko nakikita kung anong klaseng karakter, pagkatao at pagka-Pilipino nitong si Senator Trillanes. Na sa totoo lang po mga kababayan, ako'y nanghihinayang na hindi siya tatakbong senador. Sana po makapag-isip-isip ulit, pag-isipan pong maigi ni Mr. Sonny Trillanes na mas kailangan siya. I-address ko na lang ng diretso, no? Although hindi naman niya ito mapapakinggan eh. Pero kung sakasakali lang, no? Senator Trillanes, mas kailangan po kayo ng buong bayan, hindi ng Caloocan lang. Kasi kung Caloocan lang kayo, tatakbo magmi-mayor, di limitado po sa bayan ng Caloocan lang, lungsod ng Caloocan lang ang pagsisilbihan ninyo. Samantalang kung kayo ay magiging senador ulit, na for sure, mananalo kayo. Kasi ngayon po, marami ng Pilipino ang namulat. Sa totoo lang, kahit na sa mga pro-BBM vloggers ngayon, medyo naghahangad nga sila na makaharap kayo ng personal at hihingi ng tawad sa inyo. Dahil noong panahon ni Duterte, talagang nabilog ang ulo namin. Naniwala kami sa mga mali na paratang nito ni Duterte, paninira. Ngayon, Mr. Trillanes, sa totoo lang po, para sa akin at marami, marami pong tao ang gustong makita kayo sa Senado uli. At mas malaki ang maitutulong ninyo kung kayo nasa Senado. At ang makikinabang sa inyo ay buong Pilipinas, hindi Caloocan City lang. Hayaan nyo na yung Caloocan. Mayroong mag-aalaga dyan.
Di ba mga kababayan, do you agree with me? Ang Caloocan City, maraming pwede magpatakbo niyan. Hindi lang kayo ang nandyan. Mas kailangan po kayo, Mr. Trillanes, ng bansa. Kailangan kayo sa Senado. Para naman madagdagan man lang yung matatalino dyan sa Senado. Nakita nyo naman kung anong klase mga senador ang nandiyan dyan ngayon. At least, kung makabalik kayo ng Senado, at least maging disente uli. Get my point? Maging disente uli yung Senado. Ako sa totoo lang, ito po yung pag-uusapan natin, ito ngang tungkol sa parang, sa tingin ko lang, medyo parang nataranta po itong si Senator Trillanes dahil dito sa announcement ni Sara na sa isip ni Trillanes, pwedeng manalo itong tatlo mag-aama. So paano na ngayon kung tatlo ang nandiyan, tatlong Duterte na mga siraulo? Di ba? Di ba sana kung mabubuting tao? Eh, tatlong siraulo papasok sa Senado? Anong mangyayari sa bansa natin? Kaya naisip po ni Senator Trillanes na yung Dilawan daw ay makipag-alyansa sa partido ni PBBM. Nang sa ganon, eh, magkatuwang na kukontrahin, i-obliterate ayon sa kanyang salita, itong mga Duterte. Ngayon, eh, yung idea po na yon, idea lang po yun ni Senator Trillanes dahil siguro sa kanyang pagkataranta. Siyempre, kailangan pa niyang, actually, sarili lang niyang, ano yon, sarili niyang idea. Hindi pa niya nakakausap yung mga ibang dilawan, kagaya ni Risa Hontiveros, ni Leila de Lima, at saka yung iba pa, na hindi talaga pumayag, mga kababayan. Ayaw ng mga bossing ng dilawan na makipagkaisa sa partido ni PBBM. Pero si Mr. Trillanes po ay open.
Basta lang ang objective, ang main objective ni Senator Trillanes sa kanyang sa idea niya na pakikipag-alyansa sa partido ni PBBM ay para malabanan ang Duterte na wag nang makapasok pa. At nang sa ganon, yung lahat na magiging mga opisyal ay iisa ang kaisipan. Lalo na pagdating sa West Philippine Sea issue. Yun po yung pinaka-objective ni Senator Trillanes. Kaya open sa kanya na makipag-alyansa sa PBBM party. Pero ayaw nung iba na sana maging open po. So nakikita ko ang open-minded lang dito ay si Trillanes. Yung mga kasamahan niya ay hindi. Mga hindi pa nakaka-move on. Kung tutuusin mga kababayan, sa tingin ko, mukhang hindi talaga magkakasundo ang dilawan at ang pula. Dahil nga sa, according to Risa Hontiveros, mga historical issues, mga issues sa history na yung dati na nilang issue pa tungkol sa ama ni PBBM na si Ferdinand Marcos Sr. Na yung pagiging plunderer, murderer, yung tawag dito, human rights abuses during martial law. Alam niyo mga kababayan, yan ang mahirap po kasi sa mga dilawan. Dahil sila ay nakapokus sila doon sa mga masasama tungkol kay Ferdinand Marcos Sr. na kung tutuusin ay hindi naman totoo. Hindi totoo na kagaya nung sinasabi nila na human rights abuses, yung mga maraming pinatay na mga aktivista kasi yun eh. Actually, yung mga pinatay na yon, mga rebelde yun eh. Mga rebelde sa gobyerno, lumalaban sa gobyerno, gustong pataubin yung gobyerno ni Marcos Sr. Pero ang inaakusa kasi nila nagpapatay si Marcos Sr. eh. Sa totoo lang po ako, naniniwala ako na walang iniutos ang Marcos Sr. para patayin yung mga rebelde. Kasi kung talagang mamamatay tao siya, bakit si Ninoy Aquino hindi niya iniligtas nga niya sa anong parusa ba? Yung parusang kamatayan noon?
Di ba yung death sentence si Ninoy noon eh. Pero bakit ikinulong lang niya? Ipinagamot pa nga. Naniniwala po ako na mayroong mga nawawala, may mga missing, may mga yung tinatawag nila mga desaparecidos. Maraming pinatay, maraming tinorture. Pero ako po naniniwala, hindi yun utos nung Apo Lakay Marcos. Iba po ang may gawa nun. Alam niyo kung sino? Si Ramos yun saka si Enrile. Ako naniniwala ako kung bakit yun ginawa ni Ramos at ni Enrile. Gusto nilang sirain si Marcos Sr. At nagawa nga nila. Nasira nila eh. Kasi lalo na itong si Fidel Ramos, patay na siya ngayon. Pero ang hindi ko nagustuhan sa kay Fidel Ramos, sana bago siya namatay, nangumpisal sana siya sa taong bayan. Sana sinabi niya yung totoo na hindi si Marcos Sr. ang may gawa ng mga ibinibintang ngayon ng mga human rights abuses. Hindi yun magagawa ni Apo Lakay. Sabi nga niya, nakapatay siya ng tao during the war. At hindi Pilipino ang pinatay niya, kalaban. Lalo pa yung Pilipino na mahal na mahal niya ang mga Pilipino. Ang nakakainis po kasi sa mga dilawan hanggang ngayon, nakapokus pa rin sila doon sa paniniwala na si Marcos Sr. ang may kagagawan ng mga pang-aabusong yon. Nandiyan dyan si Enrile buhay pa, bakit hindi ninyo yan interviewin kung sino ba talaga ang totoong may kagagawan? Alam ni Enrile yan. At sinabi na nga niya, nagkaroon siya ng libro. Nandoon lahat ang katotohanan, bakit hindi ninyo basahin yon? Kasi ang pinapaniwalaan ninyo, yung gusto ninyong paniwalaan. Kasi gusto ninyong sirain si Marcos. Yun ang mahirap sa inyo eh. Tama lang yan na huwag kayo makipag-alyansa. Dahil hindi naman talaga katanggap-tanggap. Well, si PBBM pwedeng tanggapin kayo, mag-alliance kayo. Dahil open siya eh. Walang masamang tinapay sa kanya eh. Pero kayo, hindi ninyo kasi kayang sabihin na kinakalimutan ninyo yung mga nangyari na ibinibintang ninyo sa ama ni PBBM na hindi naman totoo.
Ang galing nyo mangbintang, mga husga, doon sa Marcos Sr. na siyang nagpa-torture, siya ang nagpapatay doon sa ilang 10,000 ba? Ang nakikita nyo lang yung ibinibintang ninyo kay Marcos. Pero yung kagagawa ni Cory Aquino, yung massacre dyan sa Mendiola, di ba yung mga farmers yon ng Hacienda Luisita na nagrally, nagprotesta dyan sa Mendiola, di ba pinatay ninyo? Ipinapatay ni Cory? O yun, hindi niyo nababanggit. Mga magsasaka lang yun na may hinihingi, pinatay. Pero yung mga sinasabi ninyo na ipinapatay ni Marcos nung martial law, eh mga rebelde yun eh. Sa totoo lang, dapat nga talaga silang patayin. Dahil mga rebelde sila sa gobyerno. Di ba? Gusto nilang pataubin yung gobyerno eh. Pero nakakainis dito sa mga dilawan na to, pati yung mga dilawan na mga bata pa, na hindi naman nga sila umabot doon sa during martial law, ang naririnig lang nila, pinapaniwalaan nila, yung mga kwento nitong mga rebelding ito. Kung ayaw ninyo makipagkaisa sa partido ni PBBM, okay lang. Kasi, sa totoo nga naman kasi, naniniwala po sila na, sino ba? May mga mananalo sa kanila na kahit na nandoon sila sa sarili nilang partido. Nasa partido nila or makianib sila kay BBM, mananalo talaga. Kagaya ni Leila de Lima, si Senator Trillanes. Mananalo yan kahit na hindi sila makipag-alyansa sa BBM party. Pero yung iba, malabo. Pero, kung sa bagay, useless po na makipag-alyansa. Dahil, kung makikipag-alyansa po, sana, ang isang patunay dyan, eh, tinatanggap na nila na mali yung kanilang paratang sa Marcos. Dapat ganon. Pero since hindi nila magagawa yon, ang paniwala nila ay killer si Marcos, magnanakaw si Marcos, eh wala. Hindi talaga magkakasundo.
At umanib man kayo sa hindi, umanib sa partido ni BBM sa hindi, ang iboboto pa rin ng Marcos Loyalist ay yung gusto nilang iboto. Halimbawa si De Lima pwede kong iboto. Dahil sa karakter. Ang hindi ko lang talaga din matanggap sa kanila ay yung hanggang ngayon, at mukhang hindi na talaga mababago pa, ay yung akusasyon, maling akusasyon nila kay Marcos Sr. Mga mga bulag. Parang yung kabayo na, ano ba yung tawag dito? Yung, di ba pag may nakalagay dito na kailangan nakapokus lang doon. Mga bulag eh. Yung mga mali na ginawa ng Marcos, kung meron man, yun lang ang nakikita nila. Na kung tutuusin, hindi rin nga totoo. Pero yung gawa ni Cory Aquino, tsaka ni Noynoy, kay Noynoy, alin ba? Ang naalala ko yung tungkol dyan sa yung hostage taking sa Luneta at saka yung SAF 44. O ano yon? At saka ang dami-dami rin ng mga pagnanakaw nangyari sa panahon ng Cory at saka ng Noynoy. Sa totoo lang, lahat din naman eh. Mula kay Cory hanggang kay Ramos, kay Gloria lalo na, lalo na kay Digong. Pero ang nakikita nyo yung ang init-init nyo kay Marcos. Napaghahalatang inggit eh. Inggit lang yan. Eh ano pa man ang sabihin ninyo, yung mga talagang nakakakilala sa Marcos, hindi ninyo kayo na lang. Hindi naman talaga, hindi talaga magkakasundo eh. Kaya useless. Ewan ko kung anong mangyayari dyan sa samahan nila ni Senator Trillanes dahil parang, kumbaga, eh, parang napahiya si Senator Trillanes dyan sa idea niya. Dahil hindi tinanggap nitong mga kasama niya. Sa bagay, Mr. Trillanes, kahit na tatlong partido, di ba? Gusto kasing magkanya-kanya eh. Yung Dilawan, mag-perform sila ng sarili daw nilang slate. Yung partido ni BBM na mga alliances nila, and then yung Duterte. Alam nyo, Senator Trillanes, magsanib puwersa man ang Dilawan at saka yung si BBM, Magsanib pwersa sa hindi, hindi naman po talaga mananalo yung Duterte. Dahil taong bayan po ang magdidesisyon eh, hindi yung sanib puwersa ng dalawang partido. Hindi naman iboboto yan eh. Huwag kang mag-alala. Ang mabuti pa, magdesisyon kayo na tumakbo ulit kayo ng senador. Nang sa ganon, kung totohanin man ng tatlong hayop na yan, at least kung nandiyan kayo, di madagdagan man lang yung, di ba, pag nagbobotohan dyan sa Senado. Pero kung iiwanan nyo ang Senado, nya, aalagaan nyo lang yung isang lungsod lang, eh, baka matatalo yung good side. Kaya kung ako sa inyo, maraming nananawagan na tumakbo kayong senador. Mananalo kayo sigurado. At yan si Leila de Lima, mananalo din yan. O at least kahit papano, ilan na kayo? Kahit papano, kung nasa Senado ka, Mr. Trillanes, at si Leila de Lima, isa rin ang nagpapakipot. Ito naman si Leila de Lima, oh. In-interview siya ni Karen Davila kung tinanong siya kung tatakbo magsenador ngayong darating na eleksyon. Hindi raw. Pwede ba? Yung mga ganitong klaseng ngayon pa na nakalabas na, kung nandoon ka nga sa kulungan, tumakbo ka eh. Di ba? How ironic. Nung nasa kulungan, nakatakbo, nakapagkandidato, na nasa kulungan siya. Ngayong nakalabas na, hindi tatakbo? What the heck? Anong klase? Para ka na rin si Sara Duterte niyan. Paano na lang kung hindi ka tatakbo? At si Trillanes din, hindi rin tatakbo. O di sino ang nandyan na lumalaban? Hindi man lang madagdagan yung lumalaban na nandyan sa Senado? Si Risa Hontiveros lang? Ayaw nyo man lang dumagdag? Paano kung nanalo yung tatlong demonyo? Di at least sana kayong tatlo nandyan. Si Risa Hontiveros, Leila de Lima, at saka ikaw, Trillanes. O di tatlo? Kaya lang eh, ewan ko sa inyo kung ano mga pinag-iisip ninyo. Yung isa, hindi maintindihan kung nagpapakipot.
Nung nasa kulungan, nakapagtakbo. Ngayon nasa labas na. Tsaka hindi tatakbo. Ano yon? Hindi mo maintindihan ang mga takbo ng mga utak nito. Ito naman si Trillanes, isa rin. Alam na alam niya na kailangan siya sa Senado. May mga kailangang labanan dyan sa Senado. Tingnan mo nga kung sino ang mga nandiyan dyan. Hahayaan nyo lang na manaig yung mga pro-China at dyan ka lang pupunta sa isang, dyan lang sa Caloocan? Anong klaseng utak yan? Imbis na bilib na bilib ako sa inyo eh. Parang nawawala tuloy yung bilib ko eh. Kailangan kayo sa Senado tapos eh hindi kayo... Ba naman yan? Klaseng mga utak. Kita nyo na nga kung sino mga nagbabalak na pumasok dyan sa Senado. Willie Revillame? Phillip Salvador? Tapos si Lito Lapid? Nandyan si Robin Padilla? Tapos yung tatlong demonyong Duterte? Tapos kayo hindi kayo iiwanan ninyo, hindi kayo papasok, hindi kayo babalik sa Senado? Anong klaseng mga utak yan? Hayaan ninyo na manaig manalo ang mga pro-China? Ah, nako, mga kababayan. Nakakainit ng ulo. Sa totoo lang, parang hindi lang tuloy kay Duterte ako nainit ang ulo, pati dito sa mga pakipot na to. Hindi mo maintindihan kung nagpapakipot o anong gustong palabasin. Gusto pa yata magrally kami, magrally tayo mga kababayan na manawagan. Sonny Trillanes, takbo kayo maging senador. Leila de Lima, takbo kayong senador. Kailangan kayo ng Senado. Ganun ba ba? Kailangan ba ba naming magrally? Ay nako, mga kababayan. Hirap na hirap nga na labanan yung mga pro-China tapos hindi ka tutulong. Pupunta ka dyan lang sa Caloocan. Anong klaseng desisyon yan? Nakakainit ng ulo mga kababayan. Anyway, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Manawagan po tayo dito sa mga nagpapakipot na magsisenador na ito. Diba? Peace.